Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Sa video ngayon, pinag-uusapan natin ang isang bagay na nagiging headline kamakailan. Si Lorin Bektas, ang anak ng mga sikat na Filipino celebrity, ay gumawa ng matapang na desisyon tungkol sa kanyang hitsura, at ito ay pumukaw ng maraming pag-uusap. Handa na siyang magpa-nose job sa LA, pero nagbago ang isip niya. Dumikit upang malaman kung bakit at kung ano ang sinabi niya na nakapag-usap ang lahat. Sumisid tayo! Kaya, para sa mga hindi mo alam, si Lorin Bektas ay anak nina Mariel Rodriguez at Robin Padilla, dalawang malalaking pangalan sa Philippine entertainment. Gumagawa siya ng mga wave sa social media kamakailan, nagbabahagi ng mga sulyap sa kanyang personal na buhay at mga saloobin sa mga pamantayan sa kagandahan. At sa pagkakataong ito, nagiging headline na siya dahil sa malaking pagbabago sa kanyang hitsura. Noong una, medyo bukas si Lorin tungkol sa kanyang pag-isip tungkol sa pagpapa-nose job sa LA. Ngunit pagkatapos ng ilang seryosong pagmumuni-muni, ganap na nagbago ang isip niya. Ngayon, hindi lang kami nag-uusap tungkol sa anumang pang-ilong, pinag-uusapan namin ang tungkol sa isang ganap na cosmetic procedure upang baguhin ang hugis ng kanyang ilong. Ngunit sa halip na sundin ito, umatras si Lorin at nagpasyang yakapin kung ano na ang mayroon siya. Sa kanyang social media, ibinahagi ni Lorin ang isang taos-pusong post na nagpapaliwanag sa kanyang desisyon. At hindi lang ito tungkol sa mga pisikal na pagbabago, ito ay isang pagmumuni-muni sa pagtanggap sa sarili at kung ano ang ibig sabihin ng tunay na kagandahan. Binanggit niya na mas gugustuhin niyang magmukhang Pinocchio kaysa dumaan sa operasyon na talagang nakakuha ng atensyon ng lahat. Ito ay isang matapang at nakakapreskong pahayag tungkol sa pagyakap sa ating natural na pagkatao. Ngayon, hindi lang ito tungkol sa aesthetics, di ba? Ang mensahe ni Lorin ay mas malaki. Ito ay tungkol sa pagmamay-ari ng iyong pagkakakilanlan at pagtanggi sa pressure na umayon sa ilang pamantayan ng kagandahan. Kadalasan, sinasabi sa atin ng lipunan kung ano ang maganda at kung ano ang hindi, ngunit sinasabi ni Lorin, "No thanks, I'm fine just as I am." Ang desisyong ito ay nagbunsod ng maraming pag-uusap online, kung saan pinalakpakan siya ng mga tao sa pagiging totoo at pananatiling tapat sa kanyang sarili. At hindi natin maaaring baliwalain ang katotohanan na si Lorin ay nasa spotlight araw-araw dahil sa kanyang sikat na mga magulang. Ang ganitong uri ng panggigipit ay maaaring maging napakalaki, ngunit ang tiwala ni Lorin sa kanyang desisyon ay tunay na nagbibigay inspirasyon. Madaling isipin na kung mayroon kang isang sikat na magulang o kung palagi kang nasa mata ng publiko, kailangan mong magmukhang perpekto sa lahat ng oras. Ngunit pinatutunayan ni Lorin na ang pagiging totoo sa iyong sarili ay mas mahalaga kaysa sa pagtugon sa inaasahan ng sinuman. Kaya, ano ang iniisip ninyong lahat tungkol dito? Sa palagay mo ba ay ginawa ni Lorin ang tamang pagpili sa pamamagitan ng pagyakap sa kanyang natural na hitsura, o sa tingin mo ba ay walang masama sa pagkuha ng mga cosmetic procedure kung ito ay nagpapasaya sa iyo? I-drop ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba, gusto kong marinig mula sa iyo. Isang bagay ang sigurado, si Lorin ay nagsisimula ng isang kinakailangang pag-uusap tungkol sa kagandahan, pagtanggap sa sarili, at ang kapangyarihan ng pagpili. Ito ay isang paalala na ang tunay na kagandahan ay nanggagaling sa lahat ng hugis at sukat, at ito ay nagsisimula sa kung paano natin nakikita ang ating sarili. Sige, iyon lang para sa video ngayong araw. Kung nagustuhan mo ito at gusto mong makakita ng higit pang nilalamang tulad nito, huwag kalimutang mag-like, magkomento, at mag-subscribe.
At tandaan, palaging maging mabait sa iyong sarili dahil maganda ka sa paraang ikaw ay. See you next time!